Ayan, magandang araw po mga ka-adventures. Ngayon po ay nandito tayo ngayon sa Tacurong City. Bali yung gagawin po natin ay meron tayong bibilhin. Ang bibilhin po natin ay essential para sa ating mga farm activities. So ngayon ay bibili po tayo ng sprayer para hindi na po tayo makabala rin sa iba na hiram ng hiram ng sprayer. Bibili na tayo ng ating sariling sprayer mga ka-adventures. Pero yung bibilhin po natin, yung hahanapin po natin ay yung sprayer na chargeable. So samahan niyo po kami mga ka-adventures. Bibili po tayo ng ay, ito sa inyo no.
Sige, madita magbuksa, magliataw.
Ito ni one way, one way.
Dito bangir.
So bibili po tayo ng sprayer at saka titingin-tingin po tayo ng mga iba pang mga farm equipment na ating bibilhin pagdating ng panahon. Yung benta po natin sa farm ay ibibili natin ng sprayer para meron din tayong, kumbaga, kung sa Ilocano pa, meron tayong pagkakitkitaan niya.
Bakit?
Amadi, diretso.
Ay.
One way manan. Meron tayong pakakitkitaan ng ating pinagbilhan ng ating palay. So, ayan, malapit na po tayo.
Investment ka viewer.
Bali dyan lang sa Euro. Euro ba yan?
Ay, ay,
Roro.
Ay,
Yan, meron tayong
banda.
ito mayam ni.
investment. Investment ba yan tawag dyan, mga pare koy?
Ito yung mga yam. Investment yan.
Investment.
Oh,
Yan. Ngayon po ay araw ng linggo. Ganito po yung activity ngayon.
Araw ng linggo, araw ng linggo.
yan, nandito na po tayo mga
Dito po tayo bibili mga ka-adventure sa Roro. Bali, nandito na po tayo sa Roro. Roro Supply siguro. Marami po silang mga binta, mga ka-adventure. Dito yun. Bili po tayo ng mga magagamit natin sa ating farm.
2.5 daw pare ko yung sprayer.
25 ka viewer.
Ah, Kawasaki.
Kawasaki.
Kawasaki, branded.
Walang pan ma'am, walang yung
Mano nga liter? Ilang liter po, ma'am?
18.
Ah, 18 mo gayang?
item.
Dadakpin.
Ito sir, ah. 18 oh. Maximum of 18.
Wala bang
May 16 po, ma'am.
Ano ito? Ang 16 natin is ano, ito, Hoyuma. 24.
Oh, 2, 4.
16.
Yan po mga ka-adventure, marami silang mga kagamitan pala dito. Meron din silang rice miller. Yan o. Broly Advanced Agricultural Machine Rice Mill. Yan po. Maganda siya, parang kwan pa, parang karaan ng mga gamit. Saka meron din silang mga marami, marami. Yan, nakikita po ninyo. Yan po yung kanilang mga machines, mga machineries. Meron din silang generator. Generator ba to? Ay, hindi. Water pump. Yan, kailangan din to sa mga agricultural kwan natin. Kailangan din to para patubig. Saka yan, oh. Yan yung mga karaan na ano. Demo.
500.
Ba't ato nang pangtabas ko ah? Tambak. Oh. Ah, may kon pala.
Pwede siya ma-extend, sir.
May extend.
Hanggang dyan lang. Kasi matanggal na siya.
Pero ma-adjust po yung kanyang kwan, sir.
Pwede mapalitan ito ng mga...
Pero kung halimbawa, di ba may iba yung manipis yung ano niya?
Wala, sir. Ay, yung ganyan niya, yan talaga, mist blower lang talaga siya.
Ah, ganyan na lang talaga po yan. Ah.
So, kung yung 4 holes na sinasabi mo, yun, sir, yung nagsasabi sa'yo na
Spray ka nung kal.
Yes, sir, di ba?
Tinoy ah.
Oh, mayata.
Mayan. Kumbaga after
Oh, yes po. Ubos na, ubos na.
Ano?
ito na po yung ating nabili na ano, na sprayer.
Sprayer.
Bali, yung sprayer na nahiram po natin, nandun pa ba yun? Babalik na natin sa may-ari. Dahil meron na tayong sariling atin. Kung mga ka-adventure, hindi mo na eh. Nagkaabay kami.
Gabi kayo na.
Una.
Gabi kayo na sprayer mode.
Sprayer mo dahil tadi, kabay kayo nga talaga.
Adventure.
Bili na tayo.
May nakabili na tayo ng nakapundar na tayo ng gamit.
Amat-amat.
Amat-amat, kumbaga sa Ilonggo, Ilocano.
Ilonggo.
Ilonggo. Kung sa Ilocano, pinot-pinot. Siguro sa susunod na naman na mga ani natin ay makakabili na naman tayo ng mga panibagong mga kagamitan na magagamit natin sa ating palayan, farm.
Ilonggo.
Shout out po pala kay John V at saka kay Tom's YouTube. Ayan, Adventures. Bali, bumili din po tayo ng trapal.
Parking ko ata.
Oh, ito po yung gagamitin po natin para sa ating mga alagang mga bibi. Gagawa po tayo ng kanilang silungan. Silungan ng bibi para kung mag-ulan ay hindi po sila maulanan. So bali ngayon ay magmimerinda po tayo dito sa halo-halo.
Si kayo lang asukal, brad, ah.
Ay, word, wala.
Siyempre, si kayo lang iti makakwa.
Madi kami managas asukar mga daan.
Iso, ah.
Tikman muna natin. Mas masarap po siya sa Mang Inasal na halo-halo.
Paano masabi?
Pagitik kami nito din ni Francis.
Ba't agitik? Duro siya kahit ko agitik ah. Yan po mga ka-adventures. Ito po pala yung mga bibi natin noon na maliliit. Yan po. Marami na po yan. Malalaki na ngayon. Marami po yung nakasurvive. Pero may namatay po. Pero mas marami po yung nakasurvive kaysa sa namatay. Yan, malalaki na po. Quick, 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 quick! Quick, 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 quick! Yan. So baka hanggang dito na lamang po itong video po natin. At may gagawin pa po tayo.